So oh guys, eto na yung mga insan ko na yan. Grabe yung ipin niya, sobra na ewan yan. Anyways, ayan na, si tito ko, gawa na yan. yun o, oh. yun know, o, you know, para na PJ yan. Yun know, o, oh. stretching na gamit ang kamay. Sobra na malinit sa kamay ni tito ko yan. Kumuha na siya ng tomato, tapos itlog. Ano na gagawin niya yan? Oh my God! Sobra na mekos, mekos yan ni tito ko yan. Oh my God! Para na pagkain na, yan ah. Sobra naman yan. Okay, lagyan na sila used oil yan. Used na yan. More used oil na yan. Sobra na yan. Okay. Ano yan? Sibuyas nahu na nahulog. Tinanggal niya yan. Koholid siya. Namrading. Okay, squeeze squeeze niya na yan para na malaki. Okay, baliktad na yan. Okay, sige. Sobra na yan Yan na, kuha ulit no siya. Sisig sibuyas, tomato, ay itlog. Nekos, nekos, niya gamit ang kanyang kamay. Sobra na malinis ang aking tito. Eh! Huwag niyong ng tito ko. Siya lang ang pinakamalinis na tao yan sa India. Eh! Sobra na yan.